Ano number ka?
Number three.
Number three ka, nasa ka ba?
Ah.
Ah, sa'yo na nga lang ako sasama.
Wala, so... Eh, solo...
Ito, matras di siya.
Solo gaming ako eh. Lipat siguro.
Hindi tayo sa quarry.
Tapos, putik, ang dami, men.
Quarry na naman.
<laughs> Naku, lugi ano, baba tayo.
Tapos, yan. Quarry ba, quarry?
Eh, dito na lang. Dito na lang, dito na lang. Eh, sige, wala pa akong baril eh. Bababa din ako eh.
Dito ang dami, marami rito.
Oh, putik!
Meron?
Tumalon? Eh, tum oh, pambira.
May mga bar sa'yo?
Oo, meron, meron.
Asan? Mark mo man.
Hindi ko nakita. Likod yata eh.
Ayun, sa taas. Wala akong ano.
Okay, okay, I see, I see.
Asa ba to? Asa ba to?
Hindi ko kita. Okay, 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 okay.
Asa ba to? Nakamark, nakamark. Nabot na ako. Down man.
Down na, down.
Asan ka? Oo. Patay na? Par, par.
Oh, na, meron pa, meron pa isa. Nasa taas, nasa taas.
Oo na, patay na.
Meron isa, meron isa, meron isa.
Nakamark, nakamark. Tama yung mark mo.
Wala, wala. Tama, tama ko na, tama ko na.
Down na yan, down na. Down na, down na. Meron pa?
Meron, meron.
Ayun sa kabila. Ito pa oh. Ito pa oh. Dalawa yan. Down na, down na. Ay, bumabalik sa akin.
Down na to, down na to.
Ito, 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 ito. Ayan oh. Man. Oh, patay na yan. Pabuhay mo na ako. Mawala na ako. Wala nang buhay. Sayang. Pakuha na lang ako ng blue chips. Ako to, ako to, ako to.
Wala akong gamit. Wala akong baril.
Dito sa taas. Dito sa taas. Pambihirang to, patago-tago ka pa ha.
Papatay mo? Saan mo napatay?
Oh, dito, dito, dito sa akin. Pa, headshot. Headshot pa nga.
Buhayin pa ba natin isa?
Hindi na yan.
Saan kalaban? May mark ka?
Patay na yan.
Ito na ako sa'yo. Wala akong gamit. Saan kalaban mo? Nakamark ka?
Doon banda, oh. Doon banda. Doon banda. Nasa mark blue.
Ayun, ayun na, ayun na.
Yan, dito, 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 yan oh.
Eh, lulot lang ako, lulot.
Sige, loot mo na yan. Wala na yan dito. Clear na dito.
Bumabaril ah.
Pero kita ko, kita ko.
Saan, saan? Asan ka?
Nawala, nawala. Tumatakbo, tumatakbo. Ito.
Asan? Nakamark ka? Nasa puno ba?
Oh, sa puno, sa puno, sa harap ko.
Saan?
Down, down, down. Ayun, patay.
Mark mo man.
Patay na, patay na, patay na. Yan oh.
Meron?
Sa pool.
Meron?
Tapos na, patay na.
Ano lang? Saan?
Likod, likod.
Kita mo?
Likod yata yun eh.
Sige, pasok tayo sa bilog. Hindi granada ka, wala. Saan? Tayo na. Galing.
Damn! Hello, be. Panalo pa nga. Yan, dami, ang dami kong kills. Abi.